Tubilan tog tubig ulan kay di naka-start, nahubsan. Tubig ulan lang atong ibutang. Okay pa battery din, hubsan ng tubig. Tubig sa ulan lang ibutang, balik ng kondisyon. Mo dawat ang karga. Ay. Slow kon para mo taod na ni diri. Na, nataod na. Atong suway ang start. Murag di pa niya start siguro kay ato man giukab. Sulayan lang. Kay nam ni karga ganina. Start, one click. Mga tips ha. Tanan battery nga kuan maintenance free, pwede ra gyud kay na tubilan ng tubig sa ulan basta kuan na siya kan dili na siya modawat og charge. Tubig sa ulan.